Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang uh, gabi po sa inyong lahat. At sa mga oras na ito, ang paksa po na pag-usapan natin ay ang mga bagay na kung saan pinapahintulutan dito na iwanan ng isang Muslim ang Salatul Jamaah o yung grupong salah. So babanggitin natin yung mga sitwasyon na kung saan pinapahintulutan sa relihiyong Islam na iwanan natin ang grupong sala. Hindi po lingid sa kaalaman ng lahat na ang grupong sala o Salatul Jamaah ay ito po ay obligado sa bawat Muslim na may kakayahan. Okay? So itong babanggitin natin ay mga bagay na kung saan sitwasyon na pinapahintulutan dito na iwanan ng isang Muslim ang uh, grupong sala. Hindi po ibig sabihin na iwanan ang sala. Ngunit ang ibig sabihin dito ay iwanan ang grupong sala. Okay, so ibig sabihin magsasala po tayo ng hindi grupong sala. So dito sa mga bagay nito ay pinapahintulutan ang uh, tinatawag na magsala kahit hindi grupong sala. Una-una, sabi dito, yu'daru rajulu fi tarki jama'a fi halil qital alladhi yu'tadaru fihi ijtima'u rijal li ada'i salati jama'a. Ang pinakauna rito sa libro ni Sheikh uh, Abdullah bin Abdul Aziz Al-Jibrin rahimahullah na kung saan kanyang sinabi na ang pinakauna rito ay sa labanan. So, sa labanan ay pinapahintulutan sa isang Muslim ang iwanan niya ang grupong sala o yung salatul jamaah, okay, sa oras ng labanan. Lalo na kung ang Muslim na ito ay siya ay uh, siya yung pinakakailangan sa bagay na yon. O kaya ay siya yung nandun sa unahan. Kapag iniwan niya ang labanan na yon ay magkakaroon ng kapinsalaan sa mga kamusliman. So dito ay pinapahintulutan na iwanan ang salatul jamaah sa mga bagay na ito. Uh, pangalawa, sabi dito ay yu'daru fi tarkiha fi hali mutaratil rijalul hasaba wa rijalul amn li ba'dil mujrimin. Okay, dito ay uh, mapapansin natin yung sinabi dito, yung tinatawag na pinapahintulutan ang pag-iwan ng salatul jamaah kapag ang uh, halimbawa sa mga pulis, sa mga sundalo, na sila ay mayroong hinahabol ng mga kriminal o sila ay mayroong tinatawag na uh, tinatawag na operation. So dito ay pinapahintulutan sa kanila na iwanan ang salatul jamaah, yung grupong sala, dahil sa sitwasyon nila. Dahil kung sila ay magsala ng jamaah, ay maaari makatakas yung uh, kriminal. So dahil dito, pinapahintulutan sa kanila. So ang relihiyong Islam po ay napakaluwag. Alhamdulillah, uh, ang relihiyong Islam ay uh, mayroon po tayo ibang mga optional kung saan kapag hindi natin kaya ay meron pong mga ibang option para ito yung gawin natin. Pero ang sala, hinding-hindi po pwedeng iwanan. Hindi pwedeng iwanan. Ang tanging pagsamba na hindi pwedeng iwanan ay ang sala. Pero ang pinag-usapan natin dito ay pwedeng iwanan ng isang tao sa mga sitwa- sitwasyon na ito ang salatul jamaah o yung grupong sala, na ang grupong sala ay obligado po sa mga kalalakihang Muslim, hindi po sa mga kababaihang Muslim. Sa mga kababaihang Muslim ay mainam po sa kanila ang sila ay magsala sa kanilang sa kanilang tahanan, ngunit pinapahintulutan sila ay magsala sa masjid. Pero mga kalalakihan ay obligado po sa kanila na sila ay magsala ng grupong sala sa masjid. Okay, so unang nabanggit natin sa pakikipaglaban. Pangalawa ay sa oras ng tinatawag na ang mga, halimbawa sa mga pulis, mga sundalo, meron silang hinahabol na mga kriminal. Uh, dito pinapahintulutan sa kanila, o kaya may operation sila, pinapahintulutan sa kanila na iwanan nila ang salatul jamaah. Kabilang din doon, uh, yu'daru fi tarkiha fi hali wujudil matar alladhi yashuqqu ma'ahu al-khuruj al-jamaah. Kapag napakalakas ng ulan, kapag sobrang lakas ng ulan at tuloy-tuloy ang ulan na mahihirapan ang tao sa pagpunta sa masjid. So pakinggan po natin kasi maaring umulan pero mawala, mawala din at hindi tayo mahihirapan sa pagpunta sa masjid, ay obligado pa rin na tayo ay magsala ng grupong sala o salatul jamaah. Ngunit kapag tayo ay umulan ng malakas at yung tinatawag na mahihirapan tayo sa pagpunta sa masjid, ay pinapahintulutan po sa atin na tayo ay uh, magsala ng hindi grupong sala. Okay? Kabilang din dyan na nabanggit ni Sheikh Ibn Jibrin rahimahullah ay yung tinatawag na sobrang lakas ng hangin sa gabi at saka sa umaga. Katulad ng merong bagyo na kung saan napakahirap po lumabas dahil yung tinatawag na uh, ulan, magkahalo, yung hangin, may bagyo. So dahil dito ay pinapahintulutan sa isang Muslim na siya ay magsala sa kanyang bahay at hindi na siya magsala ng grupong sala o salatul jamaah. Okay, kabilang din doon ay yung tinatawag na yu'daru fi tarkiha inda wujudil bard shadid laylan wa nahara. Kapag ka pinapahintulutan din na mag-iwan ng salatul jamaah o yung grupong sala kapag sobra yung lamig, sobrang sobra yung lamig o kaya ay sobrang sobra yung init na magiging dahilan ng kapinsalaan ng isang tao. So dahil dito, kapag mahirapan siya, mahirapan ang tao dahil sa sobrang lamig at sobrang init, ay pinapahintulutan sa kanya na iwanan niya ang grupong sala. Okay? Yan po ay isa sa mga uh, uh, nangyari sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kung saan ay napakalakas ng uh, hangin at sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanila na ala sallu fir rihal. Uh, kayo ay magsala sa inyong mga lugar, okay? Sa inyong sasakyan o sa inyong bahay. Okay, kabilang din doon ay yung tinatawag na yu'daru fi tarkiha 'inda wujudil wahl ash-shadid alladhi yata'adda bihi al-insan. O yung mayroong putik, kapag umulan ng malakas tapos may mga putik uh, na mahirapan ng tao sa pagpunta sa masjid, ay dito ay pinapahintulutan sa tao na hindi magsala ng grupong sala, grupong sala. Pero siya ay magsasala pa rin sa kanyang bahay. Kabilang din doon, uh, yu'da yu'daru fi tarkiha 'inda wujudi dhalma dhulma asyadida. Ibig sabihin, kapag napaka uh, dilim ang panahon at hindi mo kayang pumunta sa masjid na kung saan wala ka ring magagamit, wala ka ring magagamit na flashlight o kaya ibang mga paraan para makarating sa masjid. So sa, di, sa ganitong mga pamamaraan ay pinapahintulutan po na iwanan natin ang grupong sala sa masjid at tayo magsala sa ating tahanan. Okay, kabilang din doon ay yu'daru fi tarkiha 'inda wujud al-marad alladhi yashuqqu ma'ahu al-ityan al-masjid salat al-jamaah. Kapag ka mayroong nararamdamang sakit ang isang tao. Dito, dito makikita natin, mapapansin natin na magkaiba po yung tinatawag na sakit lamang na maaring kaya natin makapunta ng masjid, hindi po pinapahintulutan na iwanan natin ng grupong sala. Pero kung halimbawa, nahihirapan ng isang tao, halimbawa, napakasakit ng tiyan niya, o kaya nag-L B M siya. So hindi niya kayang pumunta ng masjid, mahirapan siya. At dahil din doon, kailangan niya manatili sa bahay dahil nga sa palagi siya papunta ng palikuran. So dito, ayon sa ating mga ulama, ay pinapahintulutan sa kanya na magsala sa kanyang bahay, hindi na siya magsala ng grupong sala sa masjid. Okay? So dito po, kapag ka masakit lamang ang ulo natin, o kaya ay uh, uh, masakit ang katawan, kaya pa natin pumunta ng masjid, kaya ay uh, masakit ang ngipin na kaya pa natin pumunta ng masjid, obligado pa rin sa atin, sa mga kalalakihan, na tayo ay magsala ng grupong sala sa masjid. Kabilang din doon, yu'daru fi tarkiha kabirus sin wa man ladayhi samnun mufrid. Okay, dito, pinapahintulutan din sa mga matatanda na mahihirapan sila sa pagpunta sa masjid na iwanan nila ang grupong sala. Sila ay magsala sa bahay kung sila ay mahihirapan. Ganun din yung sobrang taba na nahihirapan siya sa pagpunta ng masjid. Okay, dahil sobrang taba niya, hindi na nakaya, ay uh, mahirapan siya sa pagpunta sa, sa masjid, ay pinapahintulutan sa kanya na siya ay magsagawa ng sala sa kanyang bahay, hindi na magsala ng grupong sala.
Uh, ganun din, uh, yu'daru fi tarkiha 'inda wujudil khawf 'ala an-nafs wa hada mujma'un alayhi. Kapag ang isang tao ay uh, siya ay tinatawag na nanganganib ang kanyang buhay o kaya ay siya ay natatakot sa kanyang kapinsalaan. Ano mang mga bagay ito na nakikita ng isang tao na siya ay nakakasigurado na kapag siya ay lumabas sa kanyang bahay ay merong kapinsalaan sa kanya. So dito, pinapahintulutan na siya ay magsala sa kanyang bahay at hindi na magsala ng grupong sala sa masjid. Uh, ganun din, yung uh, yu'daru fi tarkiha 'inda al-khawf ala malih. Ibig sabihin ay pinapahintulutan din sa isang uh, tinatawag na Muslim na iwanan niya ang sala sa masjid, na grupong sala, kapag siya ay natatakot sa kanyang kayamanan o kaya yung kayamanan ng iba na ipinagkatiwala sa kanya, na maaring ito ay mapinsala, mawala, nakawin. So dito kapag sigurado tayo, ay pinapahintulutan po sa Islam na maiwan natin yung tinatawag na obligadong sala sa masjid, yung tinatawag na sala na grupong sala sa masjid, at tayo ay magsala sa ating bahay o kaya sa lugar na kung saan doon tayo uh, nananatili upang mapangalagaan yung kayamanan natin o kayamanan na pinagkatiwala sa atin kung uh, ito ay uh, tinatawag na maaring nakawin. Uh, yung sigurado tayo, hindi lang yung nag-aakala tayo. Yung ibig sabihin, sigurado tayo dito. Okay? Uh, kabilang din doon ay yung tinatawag na yu'daru fi tarkiha man ya'malu fi hiras, hirasa. Ito sila yung mga uh, security, mga police, mga sundalo na sila ay nagbabantay sa kayamanan o kaya ay yung mga lugar na kung saan kinakailangan nila na uh, bantayan, dahil kapag hindi nila binantayan ang lugar na ito ay magkakaroon ng kapinsalaan dun sa kayamanan o sa lugar o anuman ito na mga halal na uh, bagay. So dito pinapahintulutan sa kanila na iwanan nila yung tinatawag na grupong sala at sila ay magsala ng uh, in, uh, munfarid, mag-isa, kung kinakailangan talaga ito. Kung kinakailangan. Ibig sabihin ay kapag iniwan nila ay magkakaroon ng kapinsalaan. So dito pinapahintulutan sa kanila na iwanan ang salatul jamaah. Uh, kabilang din doon ay kapag ang isang tao ay meron siyang gawain na kung saan napakamahalaga, napakamahalaga ang bagay na ito. Uh, okay, napakahalaga na, at pangkalahatan. Okay, sabi ito, pangkalahatan yung kanyang kahalagahan. Ibig sabihin, kapag naiwan ito, ay may magkakaroon ng kapinsalaan ang karamihan. So dito ay pinapahintulutan din sa kanila na sila ay magsala ng uh, mag-isa kahit na hindi sila magsala ng grupong sala. Ganon din, Katulad din nung mga tao na halimbawa yung sa mga nagtatrabaho ng uh, sa, sa ambulance, ang mga ambulansya, na kung saan naghahabol sila ng oras. So kapag may oras ng uh, tinatawag na ng sala, ay hindi sila makasala ng grupong sala dahil nga sa mga emergency na ito. Ganon din yung bombero. Magkaparehas din yung mga, mga bombero dahil sila rin ay kapag may sunog o kaya may mga na natawag sa kanila, so emergency ito, kaya kailangan sila na makarating sa lugar para uh, tinatawag na uh, mawala yung tinatawag na uh, panganib o kaya yung apoy kapag sa mga bombero. Ganun din sa mga uh, nag, nagtatrabaho sa ambulansya, yung mga nurses, na kung saan ay kinakailangan nila na uh, tumulong at magresponde sa mga nangangailangan. So dito pinapahintulutan sa kanila ng Islam na hindi sila magsala ng grupong sala dahil sa dala ng kanilang pangangailangan. Uh, katulad din ng mga nurses na nangangaila, uh, nangangailangan na tumulong sa mga mga may sakit na mga Muslim, ganun din ang doktor. Ang doktor ay pinapahintulutan sa kanila, lalo na may operation, na mag-ipon ng dalawang sala. Halimbawa, duhor at saka salatul asr. Kasi may mga operation na maaring lumalagpas ng ten hours o higit pa. So minsan, yung oras ng sala, hindi nila maisala sa tamang oras, bagkus yung dalawang sala. So ay, ayon sa ating mga ulama, ay pwede nilang ipunin pa ang sala. Sa una o sa huli ang sala, salatul duhur at saka salatul asr, o kaya sa oras ng asr ay doon nila isala yung salatul duhur, salatul asr, dahil sa kanilang oras na pangangailangan. So dahil pagpasok mo sa operation, hindi ka na pwede lumabas doon dahil maaaring mapinsala, mamatay yung madisgrasya yung pasyente. Ganun din ang mga nurses na kapag ka sa mga, lalo na yung sa COVID, nahirapan sila. So kung wala ng paraan, ay pwede sila mag-ipon ng sala kung kinakailangan talaga. O kaya ay iwanan, kung may oras pa, ay iwanan yung tinatawag ng grupong sala at magsala na kapag may, may, ano na, may oras na ay magsala sa uh, tinatawag na uh, lugar na kung saan kahit na mag-isa lang at hindi na grupong sala. Kabilang din doon kapag ang isang tao ay gustong-gusto na niya, nananabik siya dun sa pagkain at itinawag ang sala at nagugutom siya, yung gustong-gusto niya yung pagkain. Dahil sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag nilagay na ha, yung pagkain at itinawag ang sala, ay kumain kayo. Si Propeta mismo ang nagsabi dito sa hadith ni Imam Bukhari at Imam Muslim. At ang uh, hangarin dito ay upang yung isipan ng tao ay hindi nakafocus dun sa pagkain. Dahil kung siya ay magsagawa ng sala na meron ng pagkain, Nandun yung pagkain tapos uh, gutom siya at grabe yung kanyang pananabik sa pagkain na yun. Itinawag yung sala, pumunta siya sa sala, hindi siya makakonsentrate. Nasa isipan niya yung pagkain. So ang ano ng Islam ay pinapahintulutan kapag may pagkain at nananabik ang tao sa pagkain na yun, o nagugutom siya, so kumain siya, pagkatapos ay saka siya magsala ng uh, sala kahit na hindi grupong sala. So ang Islam po ay pinad- pinadali po sa atin at lalo na yung mga kinakailangan ng tao ay uh, ito po ay pinahintulutan. Okay, ganun din yung tinatawag na uh, pagpigil. Okay, ganun din yung pagpigil sa pag-ihi at pagdumi. Okay? Pinahintulutan po yan. Kahit na nakapasok ka na sa sala, kung tinatawag na talagang nararamdaman mo siya, ay mainam po na umalis ka sa sala at ikaw ay mag uh, uh, umihi o kaya dumubi pagkatapos magwudu at magsala ulit. Ganun din kung nararamdaman mo, ah, nararamdaman mo na, na dudumi ang tao kaya naiihi at itinawag ang sala, ay hindi obligado na uh, sa'yo na pumunta ka agad, kundi ikaw ay magsagawa muna ng uh, tinatawag na pangangailangan mo, pagkatapos ay magwudu at saka magsala. So yan ay kabilang sa mga pinapahintulutan. Dahil napakahirap po. Kapag lalo na yung talagang uh, nararamdaman mo na lalabas na yung ihi o kaya dumi, tapos pinilit ng tao na magsala, pinapahintulutan, tanggap yung sala kung kaya pa niya. Pero magiging haram yun kapag pinilit niya na nararamdaman niya na siya ay tinatawag na na nahihirapan. So ang Islam po ay pinadali po sa atin ang mga bagay nito. Kabilang din dyan ay yung tinatawag na kapag lalabas na yung hangin. Nararamdaman natin na lalabas na talaga, pinipilit natin dahil ayaw natin magwudu ulit. No, di ba? Pinipilit natin. So dito, kapag ka nahihirapan tayo, magiging haram yung sala natin. Maaaring tanggap, pero magkakasala tayo doon. Okay? Pero kapag kaya pa natin, makruh po na, na yung tinatawag, hindi po kanais-nais, yung tinatawag na pigilan natin ang ating mga sarili. So dito po ay pinapahintulutan po kapag ka naramdaman natin yung pag-ihi, pagdumi, at saka yung lalabas yung hangin, ay tinatawag na tayo ay magsala ng uh, kahit na hindi tayo makahabol sa grupong sala. Okay. Uh, kabilang din sa mga tao na walang maitakip sa kanyang aura sa kanyang pagdarasal. Halimbawa, naglaba. So, nag-ikama, wala siyang ibang damit. O kaya na nadikitan ng najis, maruming bagay yung kanyang damit. So, pinapahintulutan po sa kanya na uh, siya ay hindi magsala ng grupong sala. Bagkus kinakailangan na labhan niya yung mga damit. Halimbawa, na nadilaan ng aso. So, kinakailangan talaga labhan ito. Ha? Magpalit ng damit. So, kahit na hindi makapagsala ng grupong sala, pinapahintulutan po sa kanila ang bagay na ito. Kabilang din dito, merong, merong naglalakbay na kung saan sila ay grupong sala. So kapag siya ay itinawag yung sala at yung mga ibang kasamahan niya, hindi mga Muslim o kaya ay uh, uh, may oras na kung saan dapat silang umalis, ay kahit na hindi siya makapagsala ng grupong sala, Ah, dahil maiiwan siya. Kung siya ay maiiwan, kahit hindi siya makapagsala ng grupong sala, pwede siya mauna pagkatapos ay uh, uh, kung yung, ang uh, sasakyan nilang bus ay paalis na, ay pwede siya magsala ng kahit siya lang. Ganon din yung sobrang antok at tulog. Halimbawa, sobrang pagod ng tao. Nag-adan, pero sobrang pagod. Nararamdaman ng tao na talagang naka- makakatulog na siya. Pagod na pagod na. So dito ay pwede siya magsala, maunang magsala kapag nag-adan na. Hindi na, hindi na siya magsala ng salat, tul jamaah, grupong sala. Dahil alam niya na kapag siya ay nakatulog, maaaring hindi na siya makapagsala. Okay, so dahil dito maaaring, ano, maaaring sa kanila na ito ay uh, gawin nila. Dahil ito ay ito ay makakabuti sa kanila. Lalo na yung tinatawag na grabe yung pagod niya, na halos ma- makakatulog na siya. Ha? So dito ay pinapahintulutan sa kanila na maunang magsala pagkatapos ay uh, kahit hindi na makapagsala ng grupong sala. Ganon din sa isang bulag ay pinapahintulutan na hindi magsala ng grupong sala sa masjid kung sila, kung siya ay walang magaguide sa kanya papunta ng masjid, lalo pa kung malayo ang masjid. Pero kung malapit at walang magaguide, pwede na maiwan niya ang sala na grupong sala. So siya ay magsasala sa kanyang bahay. Pero kung malapit ang masjid, hindi siya mahirapan at mayroong mga tao na nakapaligid sa kanya na maghahatid sa kanya, magaguide sa kanya, ay obligado na siya ay magsala ng, ng salatul jamaah. Okay, yan ay sa mga bulag. Paano pa kaya yung iba na wala talagang kapansanan at wala namang ginagawa, hindi pa nagsasala, paano pa kaya yung kasalanan nila itong mga tao na ito? Nawa ay gabayan, gabayan sila ni Allah at uh, patnubayan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala na uh, maitayo nila ang sala. At lahat tayo ay patnubayan ni Allah subhanahu wa ta'ala na maitayo natin ang mga obligasyon natin. Ganon din, na pinapahintulutan din sa isang bata dahil hindi obligado sa kanila na magsala ng grupong sala. Actually, ang sala mismo ay hindi obligado sa kanila bagkus ito ay sunnah sa kanila sa mga maliliit pa na bata uh, na hindi pa dumating sa tamang gulang. Ganon din yung may uh, sa mga hindi na hindi tamang kaisipan, wala sa tamang kaisipan. Yung una, wala sa tamang gulang. Pangalawa ay wala sa tamang kaisipan. Ah, yan ay hindi obligado sa kanila. Okay? At saka yung sila ng mga alipin, sa mga sa naunang mga panahon, mayroong mga alipin. Ganon din sa babae. Okay, sa babae ay hindi obligado sa kanya na magsala sa masjid ang grupong sala. Ngunit pinapahintulutan na sila ay pumunta na masjid kung gusto nila. At kung sila ay magsasala ng grupong sala, ito po ay pinapahintulutan at mayroon po silang gantimpala doon. Kung grupo ng mga kababaihan o kaya ay sa bahay, magsasala sila kasama ang kanilang pamilya. Wala pong problema doon. Pero hindi obligado sa mga kababaihan, sila ay magsala ng grupong sala sa masjid. Maging sa bahay, hindi obligado sa kanila na sila ay magsala ng grupong sala. Kabilang din doon ay ang naglalakbay. Ang naglalakbay ay hindi obligado na magsala sa masjid na grupong sala. Bagkus pinapahintulutan sa isang naglalakbay na siya ay magsala ng mag-isa at pwede niyang ipunin ang dalawang sala, salatul duhur at saka salatul uh, asr, at yung pangalawang sala, yung salatul maghrib at saka salatul isya, pwede niyang ipunin at pwede niya ring bawasan ng dalawang rak'a yung duhur pagkatapos magsasalam siya at isasala niya yung salatul asr ng dalawang rak'a. At ganoon din ang maghrib. Ang maghrib naman ay tatlong rak'a, hindi pwede bawasan pagkatapos magsasalam siya at pagkatapos isasala niya ang salatul isya na dalawang rak'a. Dalawang rak'a. Okay. Bilang uh, ano, malapit na, na panghuli, ay pinapahintulutan din sa mga tao na okay, na magsala ng gru, na magsala ng mag-isa kapag ka uh, alam niya na masisira ang kanyang sala, uh, masisira ang kanyang wudu, I mean, at mahirapan siya magsagawa ng wudu. So, ibig sabihin, kapag ang isang tao, lalo na yung may mga nararamdaman na sa kanyang sarili, minsan, palaging naihi agad, maano siya. So, matagal pa yung sala nag-adan. So, pinapahintulutan sa kanila, kung mahirapan sila magsagawa ng wudu muli, ay pinapahintulutan sa kanila na sila ay maunang magsala dahil sa kanilang uh, sitwasyon na ito. Okay. Uh, kabilang din doon ay yung uh, katulad na banggit natin kanina, yung makikita natin na makakabuti. Kung alam natin na ang paghuli ng ating sala, hindi natin pagsasala sa grupong sala, ay makakabuti ito. Halimbawa, halimbawa, binisita natin isang may sakit. So, para uh, ano, uh, makapagsala siya ng grupong sala o kaya ano, pwede, pwede tayo magsala sa, sa, sa hospital na kasama nung, nung tinatawag na may sakit at saka yung mga nandoon sa uh, tinatawag na lugar na yun. Ganun rin sa mga kasalan. Sa mga kasalan. Minsan ay mas mainam na itayo natin yung sala doon sa lugar na yon dahil kahit na hindi tayo pumunta na masjid, dahil kapag kainiwan natin sila, tayo nagsala sa masjid, ay marami mga tao na hindi magsasala. Pero kapag nagsala ka doon, marami magsasala ng mga tao doon. So nakita mo yung mas makakabuti ay gawin mo kung mayroong uh, na, nakikita mo na makakabuti, pangkalahatang kab- uh, kabutihan. Okay? Yan po ay kabilang sa mga bagay na pinapahintulutan sa uh, isang tao na iwanan niya ang grupong sala at siya ay magsala ng mag-isa. Okay? Sa mga sitwasyon ito. Nawa ay nakatulong po ang lecture natin ngayong araw at uh, sa mga nahuli po ng uh, ating live ay pwede niyo pong i-review itong mga nabanggit natin, at yung mga nabanggit natin, natin yan ay kabilang na nangyayari sa pang-araw-araw na kung saan pinapahintulutan sa bagay na ito na tayo ay magsala ng uh, mag-isa. Kapag nag, nag-adan ay pwedeng is, nag, magsala tayo kahit hindi tayo magsala ng grupong sala sa ganitong mga sitwasyon. Okay? So nawa ay uh, gantimpalaan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ating pagsasaliksik ng kaalaman. Dagdagan ni Allah ang ating mga kaalaman at nawa ito ay maibahagi natin at gantimpalaan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng bumati sa inyo ng assalamu alaikum wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.